Hello mga Lods, ngayon ay magsisibak muna tayo ng kahoy at wala na tayong panggatong. Ito na nga, umpisa na tayo magsibak. Ayan, ganyan lang ang buhay dito sa probinsya. Masarap kasi ang kanin kapag sa kahoy. Diba? Sa mga taga-probinsya dyan, shout out naman sa inyo. Yung kaning niluto sa kahoy. Lalo may mga tutong. So ayan, sibak lang tayo para may panggatong. Alam niyo ba yung ganyang style, yung pagsasalansan ng para madaling matuyo yung kahoy sa mga bundok, laging ginagawa yun. Tapos na tayo guys. Ay, tapos din.